Magpapakitang gilas na ang pride na proud son ng Leyte Normal University, Simon Perez!
Minsan na lang ako umibig, ako ba'y nagkamali? Di sinadyang mahulog sa'yo. Mayroon bang nagmamay-ari? Kahit na anong pilit, katotohanan ay may galit. Dinggin ang sigaw ng damdamin. Ako na lang sana ang iyong minahal. Ako na lang sana ang iyong ligaya. Ako na lang sana hanggang pagtanda. Ako na lang, sinta. Pilit mang ipaglaban ang kapalarang hindi na matagpuan. Ayoko na sanang magmahal. Ayoko na sanang muling umasa. Ayoko na sanang masaktan. Ngunit ikaw ang mahal. Ikaw na lang sana ang nakalaan. Ikaw na lang sana ang tanging kayakap. Ikaw na lang sana, wala nang iba. Ikaw na lang, sinta. Ikaw na lang.
Ayoko na.
<laughs> Simon Perez, alam mo wala ko na isulat dito kundi masterful.
Thank you po.
Ang ganda ng pagkakagawa mo. Pero pakinggan mo yung sinabi ni Hurado Bito.
Opo.
Kasi kapag pinagpatuloy mo yung throaty singing, which is okay, magkakaroon ka ng vocal fatigue. Halimbawa, meron kang concert na 30 songs, di ba? Pagdating mo ng 22nd song, medyo mapapagod ka na. No? So, pag-aralan mo mabuti yon. I'm sure you have a vocal coach.
Yes.
I'm sure you do so. But nevertheless, ang galing-galing mo.
Ang nakuha niyang marka mula sa ating mga hurado ay 94.3%. Pasado ka at pasok ka na sa preliminary round. Simon Perez ng Leyte Normal University.
Congratulations, Simon! Abangan namin ang iyong pagbabalik sa prelims.
At maraming salamat naman sa iyong pagsali, Vince. Makakatanggap ka ng 5,000 pesos.